For today's video, another day, another vlog na puta. Murag lain man ang panahon mga kaobloy, murag nagparamdam ang kuan ni. Asa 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 asa?
Socorro.
<laughs> So Socorro, dunggo na po ni siya niya kay siya. Nagay idol dito wala.
Wala lagi, pero na.
Aw. Naam day, yawa gid nga taga mga agoy, tirador kay ba. Na sugdan na tong video mga kaobloy. Let's go.
Yeah. Si Kaobloy sa dagat, oh. Kaobloy, Kaobloy. Sa buntag sayo, sakay sa balod. Si Kaobloy kusog, dili gyud malunod. Pag-ampo una sa Ginoo.
Let's go!
Patay, patay ha.
Okay.
Patay. Bira, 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 bira.
Diretso eh.
Sa pagsikat ng araw, ako'y nasa laot na. Bangka kong lumulutang, dala'y pag-asa. Hawak ang lambat, kasal sa Maykapal. Bawat huli biyaya, kahit minsan ay kapos pa. Oh, buhay mangingisda, simple pero puno ng saya. Alon man ay malakas, ulan man ay bumuhos, patuloy ang awit ng dagat sa puso ko.
Hangin sa umaga, musika ng dagat, kasama ang pamilya sa bawat paghirap.
Asa ni mga tawhana oh?
Kahit maliit na isda'y malaking biyaya, basta't may ulam, may ngiti sa mesa. Oh, buhay mangingisda, simple pero puno ng saya. Alon man ay malakas, ulan man ay bumuhos, patuloy ang awit ng dagat sa puso ko. Sa ilalim ng buwan, liwanag ay gabay. Sa lambat na hinabi, pangarap ang kulay. Bawat patak ng pawis, kwento ng lahi. Sa dagat ng buhay, ako'y napupunyagi. Oh, buhay mangingisda, simple pero puno ng saya. Oh, alon man ay malakas, ulan man ay bumuhos, patuloy ang awit ng dagat sa puso ko. Akong lumulutang, dala'y pag-asa. Hawak ang lambat, dasal sa may kapal. Bawat huli biyaya, kahit minsan ay kapos pa.
Ayaw. Kita na.
Oh, buhay mangingisda, simple pero puno ng saya. Alon man ay malakas, ulan man ay bumuhos, patuloy ang awit ng dagat sa puso ko.
Teng, shout out sa Teng sa imong asawa, Teng.
Hangin sa umaga, musika ng dagat, kasama ang pamilya sa bawat paghirap.
Sa may kasulti nimo sa imong asawa na dito naggibilin nimo. Ina na lang, I love you lang, mahal kita.
Kahit maliit na isda'y malaking biyaya, basta't may ulam, may ngiti sa mesa.
I love you. Ha?
Oh, buhay mangingisda, simple pero puno ng saya.
Ligo, may ligo.
Alon man ay malakas, ulan man ay bumuhos, patuloy ang awit ng dagat sa puso ko. Sa ilalim ng buwan. Oh, buhay na ng tao may saya, may luha, may pagsubok na totoo. Sa umaga't gabi, tao'y nagsusumikap para sa pamilya, para may maihahagag. Minsan ay mabigat, minsan magaan. Ganito ang ikot ng ating daan. Buhay na namin ang tao, di mo alam kung saan ang dulo. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Ang mahalaga'y di sumusuko ka. May mga kaibigan, merong Sa hirap at ginhawa, dapat kay matibay. Pag-ibig at dasal siyang sandigan. Pag-ikot ng mundo'y di natin hawakan. Buhay na namin ng tao, di mo alam kung saan ang dulo. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Ang mahalaga'y di sumusuko ka. Kung ika'y madapa, bumangon ka ulit. Walang pagsubok na di mo kayang tiisin. Habang may buhay, may pag-asa pa. Huwag mong sayangin, bigay ng may kapal. Buhay na namin ng tao, di mo alam kung saan ang dulo. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Ang mahalaga'y di sumusuko ka.
For today's video.
Kung ika'y madapa, bumangon ka muli. Walang pagsubok na di mo kayang tiisin.
Ah, naman lagi ni pakura kagabi, gahapon wa ni pakura.
Habang may buhay, may tuloy na lumaban.
No. Adandan na.
Sa huli liwanag di namin makakamtan.
Dandan man na day. Anay karne na ron. Yuli man tong kuan kagahapon no. Katong bangka ba katong ipabantay sa bayaw. Wala ni uli. <laughs> Wa man na ka. Wait, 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 stop. <laughs> Oh. Una, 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 una nila, boss. Una, una nila. Ah, sakto na nila.
Hindi ka na tayo.
Ah, amo abay.
Wala to ng drum ron.
Dok.
Hapit na gid mapuno mga kabloy. Aw, ambot lagag mapuno ba kani? Eh tunga naman niyo. Tunga sa bodega. Tunga sa bodega na mga kabloy. Murag mapuno, murag pagdili.
Pwede mo bati?
Oh, unsay gibati nimo?
Shout out na lang sa mga utangan.
Shout out na sa mga gipangutangan. Balod-balod mga kabloy, balod-balod. Joske, asa imong katingting dira? Hapit na mapuno, puno mga kabloy, tunga sa bodega na. Dako ag bangag sa bodega mga kabloy oh.
Eh,
Sugod na pong sibot mga kabloy, sugod na pong sibot. Ariateng. Awa na. Imabaw na, imabaw. Dahil mga kabloy oh.